Season two ng Aksyon Laban sa Kahirapan ng National Anti-Poverty Commission. Makakasama natin tuwing Martes, Huwebes at Biyernes dito sa Rise and Shine Pilipinas ang iba't ibang kinatawan ng mga ahensya at lokal na pamahalaan upang pag-usapan ang mga intervention ng gobyerno sa pagpuksa sa kahirapan. Sa ating bagong season, tututukan natin ang convergence o ang pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. Dahil dyan, makakwentuhan natin ngayon dito sa ating programa si Assistant Secretary Georgina Anyang, ang Assistant Secretary for Operations mula sa Department of Education o DepEd, upang talakayin kung ano ang mga programang ipinapatupad ng DepEd para mapangalagaan ang mga mag-aaral laban sa online sexual abuse and exploitation of children at child sexual abuse and exploitation materials. Ngayon Nobyembre, pinagdiriwang po natin ang National Children's Month na may temang O S A E C C S A o O S A E C C S A E M, Wakasan, Kaligtasan at Karapatan ng Bata, Ipaglaban. Kaugnay nito, ano nga ba ang mga programang ipinapatupad ng Department of Education upang mapangalagaan ang mga mag-aaral laban sa online sexual abuse and exploitation of children at child sexual abuse and exploitation materials? Asec, magandang umaga po.
Ah, magandang umaga po, ah, Sir Joshua, at sa lahat po ng ating mga tagapakinig. Ah, salamat po sa pagkakataon na maikwento ang aming mga inisyatiba dito sa ah, DepEd.
Asec Yang, uh, welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Isa po sa mga pinaka-vulnerable na sektor ang kabataan. Sa papaano mga paraan po ninyo nagiging katuwang ang mga magulang at guardians ng mga mag-aaral upang maiwasan ang exploitation ng mga kabataan, partikular na sa issue ng O S A E C at uh, C S A E M?
Opo, o- um, Sir, Sir Joshua, ito pong ah, anti-O S A E C at C S A E M ah, na paksa na ating pinag-uusapan ngayon, katuwang po talaga ang mga magulang ah, sa ilalim po ng ah, mas pinalakas din na um, I R R uh, on anti-bullying na binuo ah, dito sa Department of Education sa ilalim po ng pamumuno ni Secretary Sonny Angara ay ah, sinisigurado natin na ang mga magulang ay mayroong aktibong ah, responsibilidad sa paghubog ng kanilang mga anak.
S A E C.
So katuwang ng ating mga teacher at ng mga pamunuan sa eskwelahan ang ating mga magulang. Meron pong mga training ah, on digital literacy and safety para sa mga ah, members ng Child Protection Committee at ito po ay um, kinabibilangan ng ating mga parents. Um, iba't iba rin po ang mga training and orientation na binibigay natin sa kanila ah, para magabayan din nila ng tama ang kanilang mga anak, ah, lalong-lalo na pagdating sa bahay, ah, pagdating sa digital behavior or sa pagpo-post ah, ng mga ah, litrato o iba pang mga pribadong impormasyon ah, online.
Mm. Yes, dahil uh, yung mga kabataan ngayon talagang iba yung Iba yung interest na pinapakita nila pagdating sa social media, even sa mga gadgets. Now, uh, you mentioned po na meron kayong mga ginagawang training and orientation. Now, after nung training and orientation na ginagawa po natin, meron po ba tayong mga ginagawang follow-up monitoring sa mga pamilya?
O, um, opo, kasama po yung mga magulang natin sa regular na, ah, engagement through our Parent-Teacher ah, Association or P T A. Ah, regular po yan na nagagawa at, ah, kung meron pong mga nakikita na mga risky behavior or, um, nakita po ng ating mga guidance, um, associates or guidance counselor sa eskwelahan or ng mga homeroom advisor na at risk ang ilang mga bata, ay, ah, pinapatawag po at kinakausap ang magulang. Kasama rin po, ah, dito pumapasok po yung whole of government approach, kasama yung Barangay Council for the Protection of Children at ang mga kasama mula sa local government unit at ang mga social worker, ah, para mai, ah, mabigyan ng tamang gabay yung ating mga kabataan.
Hmm.
At ito po, bahagi po ito ng whole of government approach sa ilalim po ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na siguraduhin na may ugnayan, no, sa pagitan ng, um, DepEd at ng ating mga lokal na pamahalaan kasamang D I L G, ah, pati po yung Department of Health sa pagbibigay rin ng mga psychological first aid, ah, or tinatawag na P F A, at syempre yung Council for the Welfare of Children. Ah, meron po kaming mga hotline, um, na, ah, inire-refer din po natin yung mga iba't ibang kaso, ah, halimbawa sa C W C o yung Makabata Helpline ah, din po nila, at sa DepEd meron din po tayong Learners Telesafe Contact Center Helpline.
Hmm. Alright. Asec, noong Pebrero, naglabas po ng memorandum ang DepEd tungkol sa pagpapaigting ng inyong kampanya laban sa O S A E C at uh, C S A E M sa pamamagitan ng mga learning session tungkol dito. Ano po yung mga nilalaman ng mga sesyon na ito, specifically sa papaano mga pamamaraan po makakaiwas sa mga mag-aaral na maging biktima ng uh, O S A E C at C S A E M?
Opo, yun pong mga learning session po natin ay, ah, kasama yan sa five-point reform agenda, ah, ni Secretary Sonny Angara dito po sa DepEd, kung saan, ah, nilalayon natin na bigyan ng sapat na training ang ating mga teacher pagdating po sa pagsisigurado sa kapakanan, kalusugan at karapatan ng ating mga mag-aaral, or kumbaga magkatuwang yung lear- learners and teachers overall health and well-being. So meron po tayong Learner Rights Protection Specialization Course or L R P Specialization Course na pinagdadaanan ng ating mga teacher dahil alam po natin na sila ang madalas nakaharap at kasama ng ating mga mag-aaral, ah, lalong-lalo na po sa loob ng paaralan. So dito po sa L R P Specialization Course ay binibigyan ng mga tools at, ah, kakayahan yung ating mga teachers na makita sino yung mga at risk na mga children at, ah, sila po ay, ah, inire-refer sa ating mga guidance counselor, school counselor associates at, ah, ma-, Nakikita nga natin na sa susunod na taon, sa twenty twenty-six, Joshua, um, uh, napakalaki ng budget na um, uh, darating sa DepEd at dahil po yan talaga sa pagpapahalaga ng ating uh, Pangulo sa edukasyon at dahil dito magkakaroon po tayo ng dagdag na mga school counselor associates, ten thousand school counselor associates po, bago po itong mga posisyon uh, dahil po ito sa pagpapahalaga natin at lalong-lalo na ng ating Pangulo at ng Secretary sa mga uh, karapatan at uh, kapakanan ng mga kabataan.
Mm. Mm. Mm-hmm. Wow, that's good. Mm. Alright. Asec, uh, pagdating naman po doon sa usapin ng, uh, doon sa konsepto ng convergence, paano niyo po ito pinatutupad? O yung uh, pakikipag-ugnayan niyo rin po doon sa mga ibang uh, stakeholders para sa pagtugon sa mga suliranin panlu- panlipunan.
Opo.
Ano po yung halaga nitong convergence na ito?
Opo, actually meron po talagang Interagency Committee on Anti-O S A E C and C S A E M. Uh, kasama po dyan ang Department of Justice, ang D I L G, uh, D O H, D S W D at pati na rin ang DepEd. So dito sa Interagency Committee na to, mayroong monitoring, nagbabahagi kami ng datos sa isa't isa, tinitingnan yung iba't ibang mga rehiyon na maraming mga nare-report na kaso ng anti-O S A E C at C S A E M at uh, nagkakaroon tayo ng mga preventive strategies. So uh, mas pinapalakas natin yung mga L R P specialization course or trainings dito sa mga lugar na ito na natuturing natin na high risk uh, para hindi na lumala pa at dumami yung uh, mga kaso ng uh, O S A E C at C S A E M. So pagdating po sa law enforcement, nandyan katuwang din natin ang ang P N P, pati na rin ang uh, D O J at D I L G, at sa mga prevention strategies ay D O H, uh, Council for the Welfare of Children at uh, ang DepEd, lalong-lalo na through our um, learning sessions.
Mm.
Meron po tayong classroom-based session on anti-O S A E C and C S A E M na pinatutupad kung saan halimbawa ang ating mga grade seven, grade eight, grade nine, tinuturuan sila uh, kung papaano ang dapat na uh, maging mapanuri pagdating po sa uh, pag-share o pagpo-post ng mga um, content online.
Mm. Mm. Alright. Well, Asec, I understand that this is uh, somehow, we're talking about prevention sa mga mag-aaral na maiwasan nga maging biktima nito. Pero paano po yung coordination natin in terms of sa mga mag-aaral po na naging biktima na o yung mga kailangan ng tulong dahil biktima na sila ng C S A E C, ah, ng, ng uh, O S A E M?
Opo. So ito po, uh, meron tayong uh, mga referral mechanisms kapag nakita po na sila ay naging uh, biktima ng uh, O S A E C o, at C S A E M, uh, yung ating mga social workers agad, no, yung best interest of the child po kasi natin ay mabigyan ng agarang counseling at tulong yung ating mga mag-aaral, pati po ang kanilang pamilya.
C S A E M, yes.
Um, kung minsan po ay uh, mayroong um, pangangailangan na uh, i-refer din sa ating mga kapulisan. So ito po, may mayroong komite na gumagalaw, yung Barangay Council for the Protection of Children or B C P C, at interagency na po ito sa level ng ating barangay and um, nire-refer din sa uh, local government unit at sa mga um, law enforcement agencies.
Hmm. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong panahon at sa inyong oras, maging sa inyong suporta, Asec Georgina Ann Yang, ang Assistant Secretary for Operations mula sa Department of Education. Hinihikayat namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating na Martes at samahan niyo kaming umaksyon laban sa kahirapan.